Oh, anak. Saan kayo galing? Oh, ha? Enzo. Sino kasama mo?
Ma, si Eden pala. Napapangasawa ko.
Mapapangasawa? Hindi ko alam na may kinikita ka.
Ma, si Eden po kasi matagal na po kami magkarelasyon. Pasensya na rin po kung ngayon ko lang po napakilala sa inyo.
Papakilala mo ngayon, tas buntis? Saan mo ba nakilala yan?
Nakilala ko si Eden nung sumasampa ako sa barko.
Eh kaya pala, ang pokpok. Ang walang pinag-aralan.
Ma naman.
Galing ka sa mahirap na pamilya, no?
Dahil may mga magsalita, ma.
Ano mapapala mo dyan? Ano alam niyan?
Ma, mabait naman si Eden eh. Hindi naman yung katulad ng sinasabi na.
Bahala ka, Enzo. Basta ayoko sa itsura niya, na. Ayoko dito yan. Bahala ka.
Mahal, pagpasensya mo na si Mama. Mainit yung ulo. Baka nagulat lang din yan.
Enzo, nababahala ako eh. Baka ayaw talaga ng mama mo sa akin.
Hindi. Mahal, huwag ka mag-alala. Mabait yun si Mama, magkakasundo rin tayo.
Sana nga, mainit lang yung ulong niya ngayon. Ayoko kasing magkaroon kami ng di pagkakaunawaan eh.
Huwag ka mag-alala, mahal. Mabait din si Mama. Tara na. Punta na sa kwarto para makapagpahinga ka na rin.
Sige.
Mahal, maupo ka muna.
Oh, Enzo, anak.
Ma, nga pala. Eh, tinawagan ako ng opisyal sa barko eh. Pinapasampa na ulit ako.
Ngayon na?
Opo.
Anak, ano kakatagal?
6 na buwan daw po. Eh, ano ko rin sa inyo yung asawa ko, ma.
Ano?
Kayo na po muna yung bahala.
Ay, ano pa ba magagawa ko? Nandito na yan.
Mama naman, alagaan mo mabuti, lalo na yung magiging apo mo.
Mag-ingat ka.
Sige ma, salamat.
Tawag ka.
Opo. Nga pala, mahal. Eh, papadala ko na lang yung pambayad na dito sa bahay. Saka yung pang-vitamins mo, tsaka pagpa-check up dito sa baby.
Sige, mahal. Mag-ingat ka ha.
Ma!
Yan.
Ma, punta lang po ako sa kwarto, magpapahinga.
Hoy, babae.
Ha? Ma, bakit mo ko sinampal?
Kapal na mukha mo. Talagang tumira ka pa dito? Alam mo, ayoko sa'yo, di ba?
Ba't nandito ka?
Eh, ma, nagpaalam naman si Enzo, di ba? Napansamantala muna dito ako titira.
Kung inaakala mo na makuhututan mo yung anak ko, nagkakamali ka. Pahirapan ko yung buhay mo, magiging miserable ka dito. Yung pera ng anak ko, akin lang yon, wala kang karapatan dahil ako yung nanay niya.
Eh, ma, hindi ko naman hinahangad na huthutan yung anak mo eh. Nagmamahalan kami.
Wala kang pakialam. Wala kang makuha kahit piso. O, ayan. Laban mo lahat yan. Laban mo lahat yan.
Ma, baka pwede naman ikaw muna maglaba kasi kanina pa ako naglalaban. Sakit na ng balakang ko, pati yung tiyan ko eh.
Ano ka mo? Pakiulit?
Pwede bang ikaw muna maglaba muna?
Ako? Ang kapal talaga ng mukha mo, no? No? Ako paglalabay mo?
Ang sakit na po kasi ng balakang ko, pati ng tiyan ko eh.
Eh, anong pakialam ko kung masakit yan dyan? Baliktad ka. Leche ka! Ang kapal ng mukha mo talaga! Leche ka! Hayop ka! Yan ang bagay sa'yo!
Ma, hindi mo ito ginagawa sa akin dahil lang ba sa pera? Yun naman dahilan?
Ayoko kita dito! Hindi ka pa nagtanda! Dapat umalis ka na dito pag-alis ng anak ko! Ayoko sa'yo! Tandaan mo yan! Bahala ka!
Pasensya ka na, baby, ah. Hindi kita mabibigyan ng maayos na nutrisyon eh.
Saya-saya nyo!
Eh?
Busin nyo na yan. Busin nyo na yan.
Ay, mamari, may latest chika ko.
Ano? Ano na naman yan? Ano?
Ay, kumare, namit na nila si Lando.
Ang gwapo!
Ano?
Kaya pala, mare. Sabi nila kasi, madami ka ng pera. Baka pwede mo naman kami bigyan kasi pang toilet namin.
Hoy, hindi ko kayo mabibigyan. Pero lilibre ko na kayo, magpapabili pa ako nito isang case pa. Sige na, ubusin niyo yan.
Bet ko yan!
Oo.
Okay!
Ang gulo niyo, ang gulo niyo.
Beauty ko ina! Ay!
Marami pa niyang papabili pa ako. Sige na.
Ah, yaman!
Go lang and go.
Ma?
Gora, bak, sige na.
Ma, mawalang galang na po. Mawalang galang na po sa inyo.
Bakit?
Eh kasi po hating gabi na nagiinuman pa kayo eh.
Eh, pakialam ko sa'yo.
Eh hindi po ako makatulog sa ingay niyo. At saka ikakasama ng kalusugan ng bata yan.
Pwede ba? Ha, Eden? Huwag mo kong pinapaya sa mga kaibigan ko. Alam mo kasi, alam nyo, pokpok kasi itong nakuha ng anak ko.
Oh, ay, naku, ano ba naman yan? Pokpok pala, ano ba naman klase yan?
Ma! Sumusobra naman kayo! Kung ano yung pinagsasabi niyo sa mga tao, hindi naman totoo eh!
Hoy, kung akala mo napapaniwala mo yung anak ko na anak niya yan, ako hindi, wag mo akong niloloko!
Eh totoo naman anak to ng anak mo! Ba't mo ba ako ginagawa ng istorya?
Hindi ako naniniwala. Masama kang babae, pokpok ka!
Hindi ako masama!
Wala akong pakialam! Umalis ka nga dito!
Sinisikap ko naman maging mabait sa inyo eh! Nakikisama ako pero iba yung tingin niyo sa akin. Sumusobra na kayo, iba yung trato niyo sa akin eh!
Ang dami mong sinasabi. Sabi mo sinasabi! Hindi ang bagay sa'yo!
Dali na lang natin sa ospital!
Dok, kamusta na po yung asawa ko?
Ah, sir, huwag po kayo mag-alala. Stable na po yung misis niyo. Tsaka ligtas din po yung bata.
Ba, Dok? Maraming salamat, Dok.
Sige po, maiwan ko na po kayo.
Mahal. Mahal, gumising ka naman, oh. Mahal. Ano ba kasi talaga nangyari sa'yo? Mahal. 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 Mahal.
Enzo?
Pati gumising ka na. Ano ba kasi nangyari?
Enzo, kasalanan to ng nanay mo eh.
Natulak niya ako eh. Natulak niya ako kasi may galit na siya sa akin. Iniisip niya kasi aangkinin ko lahat ng pera na kinikita mo. Kaya gusto niya akong mapahamak. Minamaltrato niya ako habang wala ka dun. Wala ka sa bahay. Pati yung bata nadadamay.
Minamaltrato ka na pala ni Mama eh. Ba't di mo sinabi sa akin agad?
Ayoko lang sabihin kasi ayokong ma-worried ka habang nasa trabaho ka, nasa barko ka.
Mahal naman eh, yung trabaho andyan lang yan eh. Pero yung buhay niyong mag-ina.
Sorry, hindi ko agad sinabi sa'yo. Humantong pa sa ganito.
Salamat pa rin at ligtas na kayo ng anak ko. Kaya mo, hindi na tayo uwi doon kila Mama. Dahil may sariling bahay na tayo.
Talaga.
Anak, Eden, Eden, sorry. Patawarin mo ko. Hindi ko sinasadya.
Bitawan niyo po ako.
Ma, tama na.
Enzo, patawarin niyo ako. Eden,
Patawad? Ma, walang kapatawaran yung ginawa mo.
Eden, hindi ko sinasadya. Enzo! Eden, I'm sorry. I'm sorry.
Alam mo kung ano yung masakit? Niloloko mo na nga ako eh. Sa pera, mapapatawad kita. Pero buhay na mag-ina ko? Hindi na.
Anak, hindi totoo yan. Patawarin niyo ako. Magbabago na ako.
Magbabago? Hindi na mababalik yung mga nangyari, ma. At ito pa, ma, hindi kami umuwi dito para bumalik sa bahay na to.
Enzo, please.
Dahil kukunin na namin yung gamit namin. Dahil may sarili na kaming bahay.
Anak, wag! Wag!
Huwag.
Dumito kayo! Eden! Eden, sorry!
Sige na, ma, tama na.
Anak!